Mga idol! Ngayong araw nga po pala, mga idol, dito po ako ngayon sa aking palayan kung saan nagpagawa po ako dito ng fishpond kasi pakawalan ko po ito ng pantat. Magnegosyo po tayo ng pantat, mga idol, baka dito tayo maswertihin. <laughs> At habang nagbubungkal nga sila ng lupa doon, mga idol, ay marami silang nakuha. Siping probinsya nga pala, mga idol, isa sa kanila yung kasama nila dito ng trabaho. Kayo, mga idol, kumakain din ba kayo ng tinatawag nila na sili-sili? <laughs> Masabad gid kuno da pabuhuon ka kahon mo. <laughs> Ano ang maayo sining sili-sili, mga idol? Ano ang makapatay sini para hindi na sila magpangbuho sang kahon? Sobrang tirik ng araw, mga idol, habang nagtatrabaho po sila. Yung aking sweldo di sa kanila, mga idol, ay arawan. Binibigyan ko lang sila ng bigas at saka ulam. Sila na po ang mag-provide, magluto. At may binili nga po pala ako dyan na hose, mga idol, kasi magpalagay pa po ako dito ng hose, yung tubig na nagpo-flowing lang ba, galing sa bukid. Kasi mahirap dito yung tubig. May tubig nga dito pero hindi naman yan pwede panghugas o kaya ipaligo mo kasi nanggaling po yan sa dam. Irigasyon po ng tubig yan. Yung aking bundok dito, mga idol, naka-ano lang, nakatuwangwang lang. <laughs> Walang nagakaingin. <laughs> At saka agad na po nilang binadbad yung aming hose. Siping probinsya lang nga pala yung aking pinahakwat papunta doon. <laughs> At ako naman dito sa gitna ng kagubatan, mahirap magpangsuok-suok di sa katalunan na, durong haras. <laughs> Kapang-agip timo sa mga puno kawayan bala, grabe pa bi ya init. May dala nga po pala akong guma dyan, mga idol, pangtali ko po yan sa aming hose sa mga sinugpunan ba. Mga nasa 600 meters po yung aming linadladan ka hose dyan. Masarap kasi ang tubig, mga idol, pag galing bukid. Fresh na fresh talaga ang tubig. Ito yung hose na luma, mga idol. At ito naman yung bago. Bali, one half nga pala yung hose na dati dyan. Ay ngayon, pinalitan ko ng 3/4. At tingnan natin, mga idol, kung matubod ya tubig. Ayan na po, mga idol, oh. Hindi ko na pinakita kanina, mga idol, kung saan yung puno ng tubig namin kasi hindi na ako nakapunta doon sa puno. Dito lang po ako sa gitna nag-abang ng hose, kun sa baga, nagtakod ba. <laughs> Kay diri lang ang hasta ang may samad. Grabe talaga ang tubig, mga idol, oh. Sobrang lakas niya magtubod. <laughs> Ang doon pa yan nanggaling, mga idol. Doon sa may kahoy na mataas na nakita nyo dyan sa puno na. Mga 600 meters to papunta dito sa aming palayan. <laughs> Maduro madaad nga tubig di pa, hindi magaling makaon, <laughs> hindi mainom ba, kay galing doon sa dam. Pang-irigasyon lang gid talaga ito ka aming palayan dito. Kaya po hindi pwedeng inumin. Shout out po dyan sa mga marunong magpaanak ng hito. PM niyo po ako kasi magpapagawa po ako dito ng hituan na tinatawag bala nga ako gid bala mismo ang mapabuto, mga idol, para hindi na ko ya magbakal sang similya. Marami na po ako ditong mga breeder na Hito. Nakita nyo na naman itong nakaraang araw na sinabudan ko, ayan po ang aking gawin na breeder. Kaya kung sin-o dyan nga gusto magpabuto sang hito, PM nyo lang po ako kay istoryahan ta kung pila ang imo nga presyo para hindi na po ako magbakal ka similya, kay kung magbakal pa ako sang similya, mahal. <laughs> Pero hindi pa ngayon, mga idol, mga December pa guro o kaya January kasi hindi pa po nila matapos-tapos yung aking pinagawang fishpond. Backhoe sana yung aking papuntahin dito. Kaso sabi ng backhoe, hindi daw kaya ng backhoe makapunta dito. <laughs> Sabi ko, ano ta klase ka backhoe na indi ta kaabot di, kanami karagyan. <laughs> Basi balibad man na nila nga mga idol nga hindi sila magkadto di, kay ang ila nga oras, mga idol, 3,500. Akin pa yung krudo. Kung backhoe sana to, tapos na to ng mga dalawang araw. Ti, kaso ayaw nila pumasok dito, wala na lang, wala akong magawa. At ito na nga yung aming tubig dito, mga idol, nakaabot na po dito sa aming payag-payag. Tingnan niyo po, mga idol, oh, sobrang linaw ng tubig, walang kahit na anong natawag na labtok ba. <laughs> Kahit ilagay pa natin sa baso, ipakita ko sa inyo, kristal na kristal ang tubig galing sa puno ng kahoy. Iba talaga dito, mga idol, sa bundok. Marami kasi ditong nagpo-flowing na tubig. Yung tinatawag namin dito, mga idol, na tuburan ba. Kahit saan ka lang dito sa bundok, maraming tuburan dito. Preska talaga ang tubig pag dito galing sa bundok.